Sa pagbebenta sa isang kantinang ikinabubuhay ni Nanay Analita, 250 pesos ang arawang kita nito, bagay na hindi sapat sa taas ng mga bilihin. Kung kaya't malaking tulong sa kanya ang natanggap na ayuda.
Lalo na ngayon ta wala pang pasok. Kasi sa school canteen po ako, wala akong sahod. Kaya malaking tulong po ito sa pang-araw-araw.
Si Tatay Ildefonso naman sa pagsasaka kumikita, pero sa loob ng isang buwan, 2,000 lamang ang kanyang naiuuwi.
Paggastos ng pangbubukid kasi farmers ako eh.
Si Tatay Ildefonso at Nanay Analita kabilang lamang sa higit sa 4,000 individual na nahatiran ng tulong sa Ilocos Region sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Biyernes, July 19. Bukod sa ayuda, nakatanggap din ang 12 agrarian reform beneficiaries ng titulo ng mga lupa mula sa Ilocos Region.
Kaisa ninyo kami sa inyong mga hangarin at kami ay tapat sa pangakong susuportahan at palakasin kayo sa bawat hakbang ng inyong paglalakbay.
Huwag na natin singilin ang mga utang ng mga agrarian reform beneficiaries. Yan ho ang desisyon ng ating mahal na Pangulo. Kanya agad-agad po, humiling siya, humiling ang ating Pangulo sa Kongreso. Gumawa nga kayo ng batas.
Sa mensahe ng Pangulo, binigyang diin nito ang kahalagahan ng mga magsasaka sa pag-abot sa isinusulong na bagong Pilipinas. Nagbigay pasasalamat naman si Governor Ramon Monmon Guico III sa tulong na naihatid hindi lamang sa Pangasinan, kundi pati na rin sa Ilocos Region.
Nagpapasalamat po ako sa ating butihing Pangulo sa kanyang pagbisita at sa lahat ng programa na kanyang itinaguyod para sa kapakanan ng taong bayan.
Naghatid din ng Pangulo ng mga makinaryang pansaka upang matiyak ang tuloy-tuloy na progreso ng mga magsasaka sa buong bansa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.